Talaga pong, ah, alam niyo po, minsan talagang, ah, hindi po natin maiwasan na minsan yung, ah, ibang businesses po, local at foreign, they usually take a pause, no, pag, ah, national elections.
Hmm.
Very, ah, ah, tinitingnan po nila kung, ah, tataas yung political risk. Ibig sabihin na to, mas gusto po namin, ah, o nating lahat na talagang maayos yung election, ah, of course orderly, ah, mabilis sana ang resulta, no, at maayos, no. Ah, kung yung elemento po na iyan ay, ah, ah, andyan po, ay, ah, mas madaming papasok na investment dito sa ating bansa, be it foreign or local.
So ibig sabihin you are after ng sa political stability, Ka Astro.
Tama po, dapat po yung political risk ay, ah, manageable or, ah, none at all.
Ah.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Pag-revoke sa driver's license ng mga kamote driver, panawagan ni Senate President Chiz Escudero. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe. Dexter?
Hindi sapat ang ninety-day suspension sa driver's license ng mga irresponsableng motorista na masasangkot sa road rage at iba pang vehicular accident para kay Senate President Francis Escudero. Ayon sa Senate President, dapat ay bawiin o i-revoke ng L T O ang lisensya ng mga ito bilang pagdisiplina at hindi ang suspension lang na tatlong buwan. Naging uso na anya na content sa social media ang video ng mga kamote driver, pero hindi anya ito nakakatawa dahil perwisyo ang dulot nila sa ibang motorista na madalas nauwi sa karahasan. Maging siya na nagmamaneho rin ng sasakyan ay napansin sa ibang drivers na nawawala na ang disiplina sa kalsada na siyang dahilan ng mga problema sa lansangan. Mababaw niya ang suspension lang kaya kailangang maibalik ang disiplina sa mga lansangan at ang revocation o pagbawi sa li- lisensya ang kailangan gawin para mabawasan ang mga pasaway sa kalsada. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Dexter. Sa iba pang balita, ilang residente at health worker, ginhawa ang naramdaman matapos mabuksan ng mga health center sa Embo Barangay sa Taguig City. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban. Ryan?
Kim, matapos Matapos ang dalawang taon, ginhawa ang naramdaman ng ilang residente at health worker matapos buksan na ang mga health center sa mga Embo Barangay sa Taguig City. Sa panayam ng Abante Radyo kay Mister Roldan Drilon, residente ng Barangay Pembo, sinabi niya na malaking tulong ito upang hindi na mahirapan pa ang mga kapwa niyang residente. Kwento kasi ni Drilon, noong wala silang health center ay bumibili pa ng mga gamot imbes na libre itong makukuha.
Salamat po kami kasi malaking bagay po yung pagbubukas po ulit ng center dito. Unang-una po, marami pong nahihirapan dahil uh, nasanay na po yung mga tao dito na malapit lang sa kanila yung health center. Eh, ang nangyari po ng mga nakaraan po, eh, nung sinara po yan, eh, napapalayo po lahat ng mga pasyente. So, ang nangyari po, uh, bumibili na lang po ng mga gamot instead na makakuha sila ng libre nun sa bagong tinayong center na malayo ng Taguig.
Ayon naman kay Mister Mark Lore Rojo, residente at isa sa mga staff sa health center sa Barangay Pitogo, nagtulungan sila kahapon para matapos agad ang paglilinis sa kanilang pasilidad at makapagbigay agad ng serbisyong medikal sa mga residente.
Po nilinis namin yung mga area. Tapos eh, yun, nag-deliver po kagad ng mga gamot nung gabi rin po. Tapos yun, at least ngayon, medyo maganda na po yung uh, uh, serbisyo natin sa ating mga kababayan. At least magkakaroon na sila ng ano, libreng check-up tsaka mga gamot po.
Sa katunayan, sinabi ni Doctor Lilia Dosil, City Health Office na naka-assign sa Barangay Pitogo, marami agad ang nagtungo sa kanilang health center ngayong araw, kabilang ang limang batang nabakunahan.
Uh, hindi na nila kailangang pumunta ng ibang barangay para sa mga ganitong serbisyo. Hindi, hindi na nila kailangang mag-service or mag-shuttle papunta ng ibang barangay para lang ma-check upan. So, sobrang sobrang importante ito and sobrang happy ko din naman na nakakatulong tayo, mas malawak ang maitutulong natin para sa kanila.
Naabutan din ng Abante Radyo na nagpapasok ng mga gamit sa health center sa Barangay Pitogo. Kahapon, naglabas ng temporary restraining order ang Taguig R T C laban sa Makati L G U para payagan ang lokal na pamahalaan ng Taguig na gamitin ang mga pasilidad ng Embo Barangay na dating nasa jurisdiksyon ng Makati City. Kabilang ang mga center, covered court, multipurpose daycare center, parke at iba pang government properties. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Ryan Reloban. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.